Magsasagawa na po ng imbestigasyon at inventaryo ang Department of Public Works and Highways o DPWH sa lahat ng flood control projects na nagawa sa ilalim ng Administrasyong Marcos. Kasunod ito ng kautusan ng Pangulong Bongbong Marcos sa DPWH sa kanyang SONA. Isumite ang lahat ng listahan o listahan ng lahat ng flood control projects sa bawat rehiyon, lalo na kung merong umano'y ghost projects. Sinabi ng DPWH Secretary Manny Bonoan na bago pa man ang SONA ng Pangulo, nagsagawa na sila ng investigasyon matapos sa suspindihin ng Department of Budget and Management o DBM ang pagpapalabas ng pondo sa mga proyektong pinondohan umano ng mga senador at kongresista batay sa utos ng Pangulo. Naisumite na nila sa tanggapan ng Pangulo ang may 9,000 na proyekto na pinondohan at natapos mula July noong nakaraang taon hanggang Mayo 2025. May minomonitor pa silang 5,800 na mga proyekto at susuriin kung climate change resilient ba, hindi substandard ang ginamit ng mga materyales at sumunod sa tamang proseso at tiniyak na may mananagot.
We're taking it very seriously because I think it's we need to be very transparent at this time, and actually lahat ng projects na dapat natin gagawin as the President is instructed, dapat naman talagang makikita na may impact at talagang tama ang proseso. I will going to submit it to the President. And importante dito is we'll have to make sure actually that the projects that the President is talking about are actually done properly. At saka nandoon na eh. And funded na yung mga projects na yan, but we'll have to make sure that they are properly designed, properly constructed, and I think yung objective to serve whatever it is, dapat mapakinabangan talaga.